Hello mga mare, mga pare, ito po ang Angel ng Isla. Dito tayo sa Isla Restaurant. Samahan niyo ko for today para meron tayong makasamang bagong pare. Tara! Hello po! <laughs> Ano pong pangalan natin?
Piolo.
Wow!
<laughs>
Andito pala sa Isla Restaurant ang Piolo.
Piolo, yeah.
Yan. Ano pong pangalan natin, Kuya?
Eh, pero, June, yeah.
Ah, yan. Si Kuya Jun. Kumusta po tayo at napaka-ano naman ang ating outfit for today.
I know, I know. Hindi ba, galing ako sa kasalan, actually.
Oh,
Kasi this is the number 1 Filipino restaurant here in the U.S. No, really.
yeah. Oh, thank you.
No kidding. Please.
Ano pong particular na dish na gusto natin dito sa Isla?
Ay, nako, lahat. Kare-kare, binagoongan, sisig, lahat, yeah. Kailan ba tayo babalik dito? Actually, just to let you know, na-promote lang ang kasama namin ngayon eh.
Oh, wow.
So, yeah.
Congratulations!
So, Jerry, ano masasabi mo?
Yeah. Ano pong pangalan?
Siyempre, crispy binagoongan with the talong sa ilalim. Yeah. That's my favorite. Crunchy, man. It was like very savory. Yeah. Masarap. Yeah.
Yeah.
Oo. Speaking of balik bukas, Kuya Jun, eh meron tayong special deals, no, na bago ngayon, yung balik bukas. So save your receipt for today, then balik po kayo sa Monday between 3 to 5 p.m.
Okay.
Meron tayong 30% off.
Oh, wow.
Yan. Monday to Friday.
Okay, for sure, we're gonna be here.
Aside from that, meron tayong special na late night 30% off between Thursday, Friday and Saturday. So open opo, 9 p.m. to 12 midnight. At syempre, para lalong maging masaya si Kuya Jun, ito ang kanyang $50.
Ay, naku naman. Dagdagan naman ng konti.
Yeah.
Oh my God. Thank you.
$50 na gift certificate mula sa Isla Restaurant.
Oh my God.
Yeah.
Thank you, thank you.
Maraming salamat po.
No, maraming salamat.
Yeah.
You know what? Speechless. Kahit na marami na ako sinabi, speechless pa rin ako. Maraming salamat. Solid na Kapampangan, yeah. Kumusta ako ng Ken? Mayap kayo ang Kenny, mabsina kami. So, please, munta ako kay Isla. Isla is number 1.
<laughs> Ayos!
Yep. Yep, ayos.
<laughs> Hanggang sa muli po mga mare, mga pare, ito po ang Angel ng Isla. Bisitahan niyo po kami dito sa Isla Restaurant sa 448 San Mateo Avenue, San Bruno, California at dito sa Newark Branch, 5720 Mowry School Road, Newark, California. myislarestaurant.com. So bisitahan niyo po kami sa aming Facebook, Instagram, Isla Filipino Restaurant. So hanggang sa muli po, dito po sa Tourist Food Destination, Abe Manyaman Keni!
<laughs> Manyaman Kenny! <laughs>